Right, mga kamukil. Good morning. So nandito ako sa Indangan mga kamukil, no. Itong isang project natin na si Master Boyet yung nilagay ko dito. Bye, shout out, bye. Yan, silang dalawa dito, si Dildil tsaka si Master Boyet, no.
Out ko sa mga kwadra, mga pugi dito sa Catalunan.
Yeah. So, Sabado, PD mga kamukil, no. Sahuran. O, yun yung ating asikasuhin ngayon, pagsasahod, no. And then next week, punta tayo ng Tigato para ayusin natin yung mga na-damage doon, no. So, hindi maiwasan yan pagka ganyan mga kamukil. Meron talaga yan sa project. Gaya ng sabi ko, under observation pa yung Tigato mga kamukil, no. Within 6 months na under observation natin dyan, no. O, yun po yung ating warranty na ibibigay sa may-ari. Okay, so ito yung huling babanatan ni Master Boyet. Yari na to ngayong kontrata namin mga kamukil, itong pagpa-plastering, flooring, countertop, no. So yung countertop, hindi kasali yung tiles dito. Iba na naman yung kontrata dito pagta-tiles at saka pagkisame. So nagdidepende lang po sa may-ari, no. O, kumunta kasi sa atin sila ma'am. O, matagal na sana silang kumontak. Ang akala nila, hindi tayo nagtratrabaho ng maliit ang trabaho. Trabaho po tayo, galing tayo dito sa maliit. O, hindi natin pwedeng kalimutan kung ano man yung pinanggalingan natin mga kamukil. Yun yung pinaka-importante talaga, no. O, trabaho tayo, tanggap tayo, basta kaya lang sa schedule namin. So ito lang yung project mga kamukil na ipapatapos ko kay Master Boyet. Pagkatapos nito, pailigan to si Master Boyet dahil pupunta kami ng Iligan pag matapos to. Wala na akong ibang ibibigay kay Master Boyet. And then meron akong dalawang kasama doon sa si Master Boni nagdadala sa Catalunan. May dalawa akong maso na handa ring mag-handle ng tao. Sanay din sila. Bibigyan natin ng project, no. At siyempre under pa rin sa akin mga kamukil. Kukuha ko ng dalawang project by June. Master Boyet by June. Pupunta din kami ng Iligan. So si Master Boyet kasi sanay sa modular, mga cabinet. O kaya si Master Boyet yung ma-assign doon, makatuka. At siyempre nandun pa rin yung ano natin, presensya, no. Bago ako umalis doon sa Iligan, maiwanan ko na siya ng mga materyales, mga pwedeng trabahuin niya, mga design. Tapos sa target ko naman, nasa mga 75% na kami sa Catalunan yan. So tamang-tama, no. Nasa interior na rin kami. So ito yung ating pagpa-plastering, palitada na. May mga plastering dito mga kamukil na hindi kami yung yumari, no. Tulad nito, napaka rough, no. So itong part na to, hindi din kami. So mula dyan, nag-umpisa yung aming pagpapalitada sa pangalawang span, ha, paikot yan. So mapapansin nyo mga kamukil, ang palitada kasi isa sa importante na matutukan din o maayos yung pagkayari o maayos yung magtrabaho.
So yung mga inayos namin dito mga kamukil, ito, at binakbak namin itong jamb kasi lumubo to itong side na to dito. So ngayon maayos na siya, nasa hulog na, tama level. Pati ito mga kamukil, tabingi ito, no? Bumaba yung isang part ng jamb dito. Kaya ayan nga napapansin nyo, may ano siya, binakbak din namin dyan. Tapos kinuha namin saktong level, tsaka saktong hulog. Maayos na to. Inayos namin. Pati ito dito mga kamukil, nagkakaroon kasi ito ng ano, baliktad kasi to. Ang naging nosing nila dito sa jamb na to is yung konkreto. Nagnosing sila sa konkreto, tapos dito magnunusing sa ano, sa labas ng kahoy, ng jamb. So malapad naman yung jamb, 2x6 naman tong jamb natin. So yun yung pinagtataka namin. Kaya binakbak namin, tinanggal, inurong namin yung jamb. Ngayon naging flashing na siya lahat. O, maganda na siyang tingnan. So ito, yung yari nilang pagka-plastering, palitada yan, oh. Papansin nyo, napakarap. Ayan, oh. So isa to sa mga disadvantage na pag-a-apply natin ng skim coat dito, napakagastos nito. Hindi kaya ng tatlong pahid to, ayan, oh. Marami to mga kamukilo. Oh, maraming mga minor back job dito na inaayos namin. O, dito sa kwarto lahat na flooringan na to. O, napurma na siya. Itong CR, nayari na rin natin yung mga abang. Okay na. Si shower, no? Shower with ano yan, faucet. Dito malalagay yung lavatory, tsaka yung toilet, yan tinakpan namin. Yung ating PVC door jamb, ayan, naikabit na. Okay na to dito mga kamukil. Yung unang kontrata namin, ngayong araw mayayari. So si Master Boyet, blablan siya natin mamaya. And then, may bago na naman kaming kontrata, kaya hinihintay ko yung may-ari ngayon. Although papunta sana akong Catalunan, no? Pero diretso ako ngayon mga kamukil. Hinihintay ko lang yung may-ari para sa signing of contract dito sa pader, no? Pader. Yung una sana, pagkikisami, yung target ng may-ari. Na bago yung isip, gusto niya masecure yung kanyang bahay, o magpapapader siya, no? Nasa 7 patong na CHB laying yung ating gagawin dito. Dalawa sa baba, so magiging siyam siya na patong ng CHB laying. And then dito sa harap hanggang dibdib lang, no? Dalawang span siguro yung hanggang dibdib kasi doon malalagay yung gate, pero yung gate dito hindi pa kasali. Tapos may kunting CR na kasali sa kontrata ngayon, pagpapader doon sa likuran. So sali na lang yun. Pero pag bububong ng CR hindi pa rin kasali, no? Kasi gaya na sabi ko, tinitingnan ko rin yung budget ng may-ari. O, ini-explain ko naman sa kanila, may sarili silang presyo sa labor. Ngayon kinumpute ko sa kanila kung ilang araw matatapos, pinakompute ko. So yung presyo ko mga kamukil, sakto lang dun sa araw na matatapos. Kaya ayun, naintindihan nila ng maayos. Kaya nasabi nila hindi pala biro din, no, yung magiging buhay kontraktor. O, maliban na lang kung madugas tayong kontraktor sa akin. Kasi mga kamukil, tumitingin din tayo sa ating kliyente, no. Ang purpose kasi natin dito bilang isang manggagawa kami, Master Boyet, mga construction worker, hindi kami matabla sa Labor, tamang-tama lang na mabuhay din namin yung mga pamilya, masuportahan namin. So may bibigay din namin yung saktong trabaho. So ito mga kamukil, pinadaanan namin to ng rodilang bakal. Ito yung tinatawag natin pakatas mga kamukil. Doon sa Katalunan, yun din yung ginagamit ko, pakatas. Ginagamit natin. O, plain lang yan, harap finish lang yan, pero kung titingnan nyo para siyang naka smooth kasi pinadaanan natin siya ng rodilang bakal. So ang advantage nito mga kamukil, pag apply natin ng skim coat, manipisan na lang. Right. So yan lang mga kamukil yung ating update dito. So hintayin ko lang saglit yung may-ari. Pagkatapos nito, sign of contract. Diretso na akong Katalunan kasi may trabahuin din ako dun. Okay, thank you mga kamukil. Bye. Shout out Lito. Thank you mga kamukil, maraming salamat.